Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin ngayon yung pagpapapirma muli ng Lakers. Ang Los Angeles Lakers ay i-round out ang back-end ng kanilang roster at G League squad para sa 2024-2025 season. Kasama doon ang ilang Exhibit 10 signings na hindi garantisadong mga deal sa training camp na nagpapahintulot sa mga team na panatilihin ang mga manlalaro sa kanilang G League squad. Kamakailan ay pinirmahan ng Lakers si guard Jordan Goodwin sa isang Exhibit 10 na kontrata at ngayon ay lumalabas na sila ay sumang-ayon sa isa pang deal. Ayon kay Michael Scotto ng Hoops Hype, pinirmahan ng Lakers si wing Vincent Valerio Bodon sa isang training camp deal. Si Valerio Bodon ay isang 23 taong gulang na 6'9" forward mula sa Hungary. Naglaro siya ng 29 na laro para kay Sopron KC ng Hungarian NBIA noong 2022-2023 season at nag-average ng 8.2 points, 4.1 rebounds at 1.8 assists. Siya ay isang sniper mula sa malalim na bumaril ng 41.2% mula sa 3-point range. Naglaro siya ng isang laro para sa Boston Celtics sa Las Vegas Summer League noong tag-araw at may 13 puntos sa 4 of 8 shooting na may 6 na rebounds, 3 assist at isang block sa loob ng 25 minuto. Pagkatapos ay pumirma siya ng Exhibit 10 na kontrata sa Lakers at ginugol ang 2023-2024 season sa South Bay kung saan nag-average siya ng 5.1 puntos at 2.8 rebounds habang nag-shoot ng 39.1% mula sa malalim na 16.5 minuto bawat paligsahan. Pagkatapos ay naglaro si Valerio Bodon sa dalawang laro para sa Lakers sa Las Vegas Summer League ngayong taon. Sa 15.8 minuto bawat laro, naglagay siya ng 6.0 puntos, 5.0 rebounds at 2.5 assists. Ang Lakers ay naglagay ng karagdagang diin sa pag-unlad ng manlalaro sa ilalim ng bagong head coach na si JJ Redick. At kung isasaalang-alang na si Valerio Bodon ay nasa loob na ng isang taon, magiging kawili-wiling subaybayan ang kanyang pag-unlad sa training camp. Bagamat ang Lakers ay kasalukuyang walang bukas na pwesto para sa kanya o alinman sa kanilang iba pang mga lumagda sa Exhibit 10, palaging may posibilidad na may magbubukas sa daan kung sino man ang nakakahanga ng husto. Dahil malamang na gugulin ni Vincent Valerio Bodon ang 2024-2025 season sa G League kasama ang South Bay Lakers, alam na niya ngayon kung ano ang kaakibat nito habang inilabas ang kanilang buong schedule. Ang NBA G League season ay nahahati sa tip-off tournament na sinusundan ng regular season. Maglalaro ang South Bay ng 14 na laro bago ang 2024 NBA G League Winter Showcase. Nagtatampok ang regular na slate ng South Bay ng 24 na laro sa bahay, kabilang ang 12 laro sa isang Biyernes, Sabado o Linggo. Ang koponan ay mayroon ding 9 na back-to-back set, kabilang ang magkakasunod na laro sa Mexico City Biyernes, January 3 at Sabado, January 4. At isama na rin natin dito Yung balitang pagpirma ni Horton Tucker sa isang Exhibit 10 deal sa Chicago noong Miyerkules. Ang ulat ni Shams Charania ng The Athletic. Ginugol ni Horton Tucker ang huling dalawang season sa Utah na may average na 10.7 puntos bawat laro noong 2022 at umiskor ng 10.1 puntos sa 19.8 minuto bawat paligsahan noong 2023. Ang 5 taong NBA veteran ay 23 taong gulang lamang at magkakaroon siya ng pagkakataon para gawin ang regular season roster na may kahanga-hangang training camp.